Umaapela sa susunod na administrasyon ang mga empleyado ng National Irrigation Administration. Kung itutuloy kasi ang planong gawing libre ang irigasyon para sa mga magsasaka, sila naman daw ay mawawala ng kita. Nasa gitna ng aksyon si Shyla Francisco.
2 bilyong piso ang kinikita ng National Irrigation Administration mula sa paniningil ng irrigation fees sa mga magsasaka. Dito nanggagaling ang gasto sa kanilang operasyon, kabilang ang pasweldo para sa halos 8,000 nitong empleyado. Kaya naman nag-aalala ang NIA kung itutuloy ni incoming Agriculture Secretary Manny Piñol ang balak niyang gawing libre ang irigasyon para sa mga magsasaka.
Saan kami kukuha ng aming gagamitin sa operation and maintenance ng mga irrigation systems? Kasi ang NIA as a government corporation, hindi yan tumatanggap ng subsidy from the national government para sa sweldo namin.
Ayon pa kay NIA spokesperson Filipina Bermudez, posibleng di na sila makapagpadala ng mga tauhan na tutulong sa mga magsasaka at magsisiguro ng patas na patubig para sa lahat.
Ang kinatatakutan namin is na sinabi din nila, yung baka magkaroon ng gulo. Like, kung walang susubaybay sa kanila, baka yung mga magsasaka lang na malapit sa kanal, sila lang yung makakabiyaya ng tubig.
Nang araw na inanunsyo ni Piñol ang plano, sinagot na rin niya ang pagtutol para rito. Susubukan daw niya makipag-usap sa mga empleyado.
We will have to work things out with NIA kung mai-implement ba towards the end of this year or early next year, 2017. Because we have to understand na siyempre yung collections and irrigation fees na yun, nakaprograma na yun eh. Naka-allocate na yun for maintenance, no? Na baka pag tinanggal kagad natin, ay baka maapektuhan yung productivity. So, but certainly, this will be implemented by 2017.
Sa isang bagong pahayag, sinabi ni Piñol na ang sino mang hindi nakikiisa sa pananaw ni President-elect Duterte para sa mga magsasaka ay malayang makakaalis sa kanilang pwesto. Pero siniguro naman ng pamunuan ng NIA na suportado naman nila ang mga plano ni Piñol, lalo't kung makakatulong naman ito sa mga magsasaka. Ang tanging hiling nila, sakaling ituloy ang planong libreng patubig, subsidiyang pondo para sa ahensya. Umaaksyon, Shyla Francisco, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.